Nang lumaban si Inoue gamit lamang ang kaliwang kamay na puro jab at left hook. Sa bidyong ito mga brad ay pag-uusapan natin ang pangatlong professional fight ni Inoue noong April 2013 na ginanap sa Japan laban kay Japanese title challenger Yuki Sano. At oo mga brad, ginamitan nga lang ito ni Inoue ng kaliwang kamao simula umpisa hanggang ma-TKO niya ito. Sa kadahilanang na-injury ang kanang kamay ni Inoue sa umpisa pa lang ng laban at hindi niya ito pinahalata sa kanyang kalaban para hindi i-take advantage ng kalaban niya kung sakaling mahalata na may damage ang kanang kamay ni Naoya Inoue. At maski nga po injury na ang kanang kamay ni Inoue, napunit pa din niya ang mukha ng kalaban at nagawa pa nitong makakuha ng dalawang knockdown at ma-TKO ang kalaban. Sa unang round ay nagpakita agad ng matinding combination si Inoue at halos hindi nga makaganti ang kanyang kalaban. Sa pagpasok naman ng round 2, dito napabagsak ni Inoue ang kalaban gamit ang solidong left hook. Nakabangon pa din ang kalaban, ngunit dito na lumaki ang kalamangan ni Inoue. Sa pagpasok ng round 3 ay inulit muli ni Inoue ang pag-unat ng kanyang dalawang kamay. Ginawa niya din ito ng round 1 and 2. Sa tingin ko mga brad, sa umpisa pa lang talaga ng laban ay naramdaman na ni Inoue na masakit ang kanyang kanang kamay at lalo pa itong sumakit sa pagpasok ng round 3. Kaya no choice na siya, kundi isang kamay na lang ang gamitin sa laban at huwag ipahalata. Kung mapapansin nyo mga brad, sa palagitnaan nga ng round 3 ay hindi na nga ginagamit ni Inoue ang kanyang kanang kamay, pero nagawa pa din itong punitin ang kanang kilay ng kalaban.
Nagpatuloy ang pagdominante ni Inoue gamit lamang ang jab at left hook sa round 4. Kung hindi nga ito na injury ay baka mas napaaga pang natapos ang laban. Dito din sa round na ito ay napabagsak muli ni Inoue ang kalaban gamit ang sunod-sunod na left hook at halatang pinangpepeke na lang niya ang kanyang kanang kamay, ngunit hindi niya ito pwedeng ipadampi sa mukha ng kalaban dahil pwedeng lumala ang sakit nito. At kung tutuusin din sa round na ito ay tapos na sana ang laban kung wala lang siyang injury. Sa pagpasok nga ng round 5 ay mas pinili na lang ni Inoue na maging counter puncher gamit ang left hook. Hindi na din ito naging agresibo gawa ng kanyang injury sa kanyang kanang kamay. Sinubukan nga niyang gamitin ng isang beses ang kanyang kanang kamay. Tumama ito sa mukha ng kalaban, ngunit biglang napahinto si Inoue. Mapapansin din sa corner nito na puro left hook at jab na lang ang tinuturo kay Inoue. Sa round 6 naman ay pinagpag ni Inoue ang kanyang kanang kamay, nagbabaka sakali na baka mawala ang sakit nito. Pinagpatuloy pa din niya ang paggamit ng left hook. Mabuti na din talaga at hirap na din itong kalaban ni Inoue dahil sa pagkapunit ng kanang kilay nito.
Sa round 7 ay nagpalit si Inoue ng stance at ginagamit niya ang kanyang kanang kamay na pakunwaring pang jab sabay left straight. Kapansin-pansin talaga na puro left hook na lang ang ginagamit ni Inoue. Pero ewan ko na lang kung napansin ba ito ng trainer ng kalaban ni Inoue. Sa huling minuto ng round 7 ay sinubukang muli ni Inoue gamitin ang kanyang kanang kamay at halatado talaga na nasaktan ito sa kanyang ginawa. Nagpatuloy ang pagdominante ni Inoue sa round 8 gamit ang mga left hook. At sinubukan muli ni Inoue gamitin ang right straight niya at inunat niya muli ito at halatadong nasaktan. Sa round 9 naman ay ginamitan ni Inoue ang kalaban ng solid jabs. Dito rin sa round na ito ay muntik ulit na patumba ni Inoue si Yuki Sano. Pagdating sa round 10 ay dito na po na TKO ni Inoue ang kalaban. Tumama ang isang combination ni Inoue at tinigil nga ng referee ang laban dahil na din siguro sa matinding pagdurugo ng kanang eye socket ni Yuki Sano.
So yun nga mga brad, hanggang dito na lang po. Anong masasabi nyo dito sa performance ni Naoya Inoue? Comment down below your opinion. Maraming maraming salamat po sa mga nanood at sa mga nag-subscribe. Hanggang sa muli, JuweBoy Boxing TV.